Anong ginagawa mo kapag ang buhay ay parang laban sa ring? Yung tipong gigising ka pa lang, parang may suntok na agad sa'yo. At bago ka pa man makabawi, isa na namang dagok ang sumalubong. Lahat tayo dumadaan sa ganyan. Mga araw, linggo, o kahit taon na parang paulit-ulit na lang ang sakit, ang bigat, ang hirap. Pero paano kung ang sikreto ng pagtagumpay sa buhay ay matatagpuan sa mga taong sanay masaktan? Yung literal na tumatanggap ng suntok para mabuhay? Mga boksingero, mixed martial arts fighters, lumalaban, natatamaan, pero tumatayo pa rin. Sa video na to, ibabahagi ko ang 5 prinsipyo mula sa karunungan ng Stoicism at sa karanasan ng mga mandirigmang ito na maaari mong gamitin para muling tumayo at lumaban sa gitna ng unos. Dahil kaya mong manalo, basta't meron kang plano, tamang paghahanda, at isang diwang hindi sumusuko. Pero una sa lahat, kailangan mong tanggapin ang totoo sa sitwasyon mo. Sabi nga ni Mike Tyson, "Everyone has a plan until they get punched in the mouth." Totoo, lahat tayo may plano hangga't hindi pa tayo nasasaktan. Ang unang prinsipyo, asahan ang hindi inaakala. Alam ng mga sinaunang Stoic ang simpleng katotohanan to, may mga bagay sa buhay na hindi mo kayang kontrolin. Kaya dapat maging handa ka. Tinawag nila itong premeditatio malorum, ang pag-iisip sa mga posibleng pagsubok bago pa man ito mangyari. Hindi ito pagiging nega. Ito ay paghahanda para kapag dumating ang bagyo, matibay ka na, may armor ka na. Hindi ka matitinag agad. Katulad ng isang boksingerong marunong umilag, kailangan mong matutong mag-adjust kapag may biglang suntok sa buhay. Hindi pwedeng tigas lang ng tigas, baka ma-KO ka. Kaya huwag kang masyadong kumapit sa expectations mo dahil minsan, ang plano mo ay hindi talaga mangyayari. At tandaan mo to, ang mga problema ng buhay, hindi personal yan. Hindi ka sinasaktan ng mundo para saktan ka lang. Yung na-cancel ang flight mo, yung na-reject ka, yung biglang nagkasakit ka, hindi yan personal attack, nangyayari lang talaga yan. Events lang yan. Pero may choice ka kung paano ka magre-react. Sabi ng mga Stoic, hindi ang event kundi ang ating pagtataya sa kanya na nagdudulot ng pagdurusa.
Hindi mo kontrolado ang lahat sa labas, pero kontrolado mo ang nasa loob. Ang isip mo, ang pananaw mo, ang response mo. At kapag natutunan mong kontrolin yon, doon ka magiging malaya, doon ka magiging malakas. Ikalawang prinsipyo, palakasin ang iyong resilience. Kung gusto mong makasabay sa mga suntok ng buhay, kailangan mong palakasin ang iyong mental resilience. Isipin mo ang isang boksingero, hindi naman sila basta-basta marunong sumalo ng suntok sa isang gabi. Araw-araw silang nag-iensayo. Bawat training, bawat pawis, bawat tama. Lahat yon bahagi ng proseso. Ganon din sa iyo. Hindi ka basta-basta magiging matatag. Pero pwede mo itong i-train. Mag-umpisa ka sa maliliit. Na-late ang train, naubos ang kape, nagloko ang cellphone. Imbes na uminit ang ulo mo, gawin mong practice yon. Practice sa pagiging kalmado, sa pagkontrol ng sarili. Kada pagkakataong pipiliin mong hindi magalit, hindi sumuko, hindi matakot, lumalakas ang resilience muscle mo. Sabi ng mga Stoic, gawin mo ang voluntary discomfort. Oo, sadyain mong hindi komportable paminsan-minsan. Malamig na paligo. Fasting, matulog sa sahig, bawasan ang gamit. Hindi dahil gusto mong pahirapan ang sarili mo, kundi dahil gusto mong ihanda ang sarili mo. Para pag dumating ang tunay na hirap, handa ka na. Perspective rin ang susi. Sabi nga ni Epictetus, "It's not what happens to you but how you respond to it that matters." Totoo, masasaktan ka. Pero hindi mo kailangang magdusa. Ang sakit bahagi ng buhay. Pero ang pagdurusa, madalas gawa ng isipan natin. Kwento lang natin sa sarili natin na ang unfair naman nito o hindi ko kakayanin to. Pero pwede mong palitan ang kwento. Pwede mong piliing lumaban. Ang tunay na tibay ng loob ay hindi yung walang problema, kundi yung marunong humarap sa problema. At tulad ng katawan, ang isipan mo ay pwedeng palakasin sa pamamagitan ng practice. Unti-unti, araw-araw, hanggang sa yung dati mong kinakatakutan, ngayon kaya mo na. Pero tandaan, hindi ka robot. Hindi masama ang magpahinga. Hindi kahinaan ang umuurong saglit. Diyan papasok ang susunod nating prinsipyo. Ikatlong prinsipyo, Master Strategic Retreat. Hindi lahat ng laban kailangang salubungin ng suntok sa suntok. Minsan ang pinakamatalinong hakbang ay umatras. Pero hindi ito pagtalikod. Hindi ito pagkatalo. Ito ay strategy. Isipin mo ang isang veteranong boksingero. Kapag sunod-sunod ang tama ng kalaban, anong ginagawa niya? Hindi siya nagpapalunod sa palo. Urong siya, iwas, clinch, umiikot, humihinga.
Bakit? Kasi alam niya na ang pagkakasurvive sa round na ito ay pagkakataon para manalo sa susunod. Sabi ni Seneca, ang pinakamalaking gamot sa galit ay pag-iwanan. Kaya kahit galit na galit na ang mundo sa'yo, may karapatan kang umatras, kahit isang hakbang lang, para lang makahinga, para lang makaisip. Hindi lahat ng laban dapat paglaanan ng buong lakas. May mga araw na kailangan mong magpahinga. May mga giyera na hindi mo kailangang salihan. Kapag ubos ka na, minsan ang pinakamatapang na desisyon ay hindi ang lumaban, kundi ang umatras para muling mabuo. Kasi sa gitna ng kaguluhan, lumiit ang pananaw natin. Pero kapag umatras ka, kapag lumayo ka, kung nakikita mo ang mas malaking larawan. Bakit nga ba ako lumalaban? Ano ba ang totoo kong kailangan? Ito ba talaga ang laban para sa akin? Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Pumili ka ng laban na sulit. Hindi lahat ng away ay para sa'yo. Hindi lahat ng patutsada dapat sinasagot. Kasi minsan panalo ang taong marunong maghintay. Maghintay ng tamang oras, tamang galaw, tamang lakas. Isipin mo ang mga sundalo, ang mga general, mula kay Sun Tzu hanggang kay Eisenhower. Lahat sila marunong umatras. Hindi para matalo, kundi para mag-ipon ng lakas. Para makabawi. Kasi minsan ang tunay na matibay, hindi yung laging nasa harap, kundi yung marunong pumili kung kailan lalaban at kailan tatahimik. Maging matalino, maging mapagmatyag, maging handa. At kung oras na ng laban, ikaw na ang babangga. Pero kung hindi pa ngayon, okay lang. Pwede kang umatras, hindi para sumuko, kundi para magtagumpay. Ikapat na prinsipyo, the power of perspective. Kapag itinumba ka ng buhay, isang tanong lang ang mahalaga. Paano mo tinitingnan ang pagkakatumba na yon? Kasi minsan hindi talaga problema ang problema, kundi kung paano mo siya tinitingnan. Maraming tao, kapag may dumating na pagsubok, ang tanong agad, bakit ako? Pero ang tunay na mandirigma, ang tanong ay, anong tinuturo nito sa akin? Kapag tumingin ka sa isang hamon na para bang ito ang katapusan, matatalo ka. Pero kapag nakita mo yung lihim na aral sa likod ng sakit, lumalakas ka. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way."
Ang hadlang mismo, yan ang daan. Ang tinik, ang hirap, ang pagtanggi, hindi yan ang wakas. Yan ang pagsasanay ng mga dakila. Ang brilyante nabubuo sa ilalim ng matinding presyon. Ang espada pinapanday sa apoy. Ang kampeyon nililikha sa pamamagitan ng pagkatalo at pagbangon. Kaya ang tanong, anong itsura ng pananaw mo sa buhay mo ngayon? Yung trabahong hindi mo nakuha, baka daan yon sa mas tamang landas. Yung relasyong nasira, baka leksyon yon para sa susunod. Yung kabiguan, baka yan ang nagpapanday ng karunungan mo ngayon. Kapag binago mo ang pananaw mo, binabago mo ang buhay mo. Hindi ito simpleng optimism. Hindi ito positive thinking lang. Ito ay mental strategy. Ito ay psychological strength. Kapag natutunan mong tingnan ang mga pagsubok bilang bahagi ng iyong pag-angat, nawawala ang takot. Napapalitan ng tiwala. Tiwala sa sarili. Tiwala sa proseso. Hindi ka na tanong ng tanong kung kailan matatapos ang sakit. Ang tanong mo na ngayon, paano ko ito magagamit para lumakas ako? At ang panghuli, develop an unbreakable will. Hindi sukatan ang tunay na lakas kung ilang beses kang tumumba. Ang sukatan ay kung ilang beses kang bumangon. Kasi sa dulo, ang tunay na kampeon ay hindi yung hindi kailanman natalo. Ang tunay na kampeon ay yung hindi kailanman sumuko. Isipin mo ang mga boksingerong tinamaan ng matitinding suntok, gumapang nan umakyat muli, at lumaban pa rin. Hindi sila superhuman. Meron lang silang bagay na mas makapangyarihan kaysa kahit anong titulo. Isang di matinag na loob. At yan ang panghuling prinsipyo sa Stoic na tagumpay. Hindi mo kailangan kontrolin ang lahat ng nangyayari sa iyo, pero pwede mong kontrolin ang iyong tugon. Sabi nga ni Epictetus, "It's not what happens to you but how you respond to it that matters." Kapag binagsakan ka ng problema ng buhay, huwag mong tanungin kung kailan ito matatapos. Tanungin mo ang sarili mo kung handa kang tumayo. Dahil sa bawat pagbangon mo, mas tumitibay ang loob mo. Sa bawat dagok na hindi ka bumitaw, mas tumitibay ang isip mo. Hanggang sa dumating ang araw na kahit anong ibato ng mundo sa iyo, kalma ka, matatag ka, at alam mong panalo ka. Dahil meron kang bagay na hindi nila kayang tapatan, isang will na hindi kayang baliin ng kahit anong laban. Ito ang kalmadong boses sa isip mong nagsasabing, "Hindi ngayon, hindi ako susuko." Ito ang apoy sa dibdib mong nagpapaalala, kahit ilang beses mo akong itumba, babangon ako. Sa ring ng buhay, lahat tayo tinatamaan. Lahat tayo tinutulak sa limitasyon natin. Pero ang tanong, handa ka bang lumaban?
Kung oo, dalhin mo ang limang prinsipyong ito. Isa, asahan ang dagok at paghandaan ito. Ikalawang, palakasin ang isip sa pamamagitan ng disiplina. Tatlong, master strategic retreat. Matutong umatras para makabawi. 4. Find power in perspective. Baguhin ang tingin mo at babaguhin mo ang mundo mo. Limang, develop an unbreakable will, bumangon palagi at gawing sandata ang paninindigan. Ito ang gabay mo hindi lang para mabuhay, kundi para manalo. Dahil ang tunay na tagumpay hindi lang yan sa lakas ng suntok na sa tibay ng loob ng taong hindi sumusuko. Kung natutunan mo ang mga prinsipyo ng Stoicism at handa ka nang magbago, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na videos na magtuturo sa iyo kung paano pa magagamit ang Stoic wisdom para magtagumpay sa bawat laban ng buhay. Mag-subscribe at samahan kami sa paglalakbay patungo sa tunay na tagumpay.